Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po si Don Michael ang inyong lingkod na nagsasabing ako'y magsiservisyo basta't ikaw ay tunay na Pilipino. Ngayon guys, galing tayo ng Pasig, Palengke. Meron tayong naisakay na ating mga kababayang tunay na Pilipino at sila ay nag-aabang ng taxi na tatlong oras na na hindi sila makasakay. Patungo sila sa Sumulong, ano? Dalawang taxi kanilang uh, hinahanap pero natagpuan nila si Don Michael. Ngayon Pilipinas, ano, dahil marami silang may mga baby na kasama, ihahatid natin sila dyan sa Barangay Sumulong, Masinag, Antipolo City, guys. Ayan po, ano. Ay, kaway-kaway naman kayo dyan, oh. Ayan. Ayan po, ano. Ay, ayan, sige, sige, idol. Ayan. Ayan, mga idol, i-shout out nyo na ang dapat nyo i-shout out. Ayan.
Pa-shout out sa Mauri.
Ayan, oh, shout out sa mga mo. <laughs> Yan, mga idol. Ah, ito ay talaga hindi sinasadya, sadyang nagkataon lamang. At sila ay talagang pusong Pilipino. At siserbisyuhan natin, guys. Dahil uh, tayo nagpapasalamat. At
Shout out kay Ajun Cook.
ayan. <laughs> Ayan po, masasaya ating mga pasahero. At shout out dyan kay Raffy Tulfo in Action, ating pambansang senador. At dyan sa ating pambansang mayor, Mayor Vico, ako'y labis nagpapasalamat dahil ang aking anak ay naging scholar mo. Ayan po, ano, Pilipinas? Ang ating mga minamahal na mga kababayan taga Antipolo, guys, na ihatid ni Don Michael na bukal sa ating puso't isipan. Ayan. Okay, okay. Sige po, sige po. Ingat kaya. Ayan po, ano, Pilipinas talaga naman napakabait ni Lord sa ating talagang hulog sila ng langit. Guys, nandito na tayo sa lungsod ng Marikina at liliko tayo sa kanan sa stoplight para maihatid natin ang ating mga kababayan na pauwi dyan sa Sumulong. Guys, buti hindi umuulan, ano? Yan po, ano? At maraming maraming sa lahat ng Pilipino. Yan. At magbabalik na po si Don Michael sa ating mga libre sakay. Abangan po ninyo araw ng Lunes. Bukas po yan ang umaga, Pilipinas. Sa inyo. Yan po, ano, na talagang ako'y natutuwa po, ano, na talagang sila ay isang pamilya.
Yung family Maure, ah, doon kami lagi.
Oo. Oo. Ano yung apelyido niya?
Maure.
Moroy. Shout out dyan sa pamilya Mori.
fourteen kami magkakapatid.
Ah, fourteen sila magkakapatid. Luzon, Visayas at Mindanao. Talagang napakarami nila.
fourteen kami,
fourteen sila, ano, talagang mapagmahal ang kanilang mga nanay at ama na sila ay fourteen, guys.
kapatid yung pasahero.
Ayo, magkakapatid ng ating pasahero, no? At ngayon, patungo tayo ng Sumulong para ihatid natin itong ating mga kababayang mga Pilipino, guys. Oo. Kasi marami silang mga bata, no, na kailangan makauwi, no, at mahirapan silang sumakay. Ayan.
Uh, ay, shout out dyan sa Pasig Marikina, sa ating mga kasamahang jeepney driver. Sana ay maglingkod kayo ng tunay sa ating mga kababayang Pilipino ng bukal sa ating puso't isipan. At nagpapasalamat tayo sa ating pambansang senador, Senate President um, Chiz Escudero, na napagbigyan mo ang ating mga kababayang Pilipino na dumaing at lumapit sa ating tunay na pamahalaan at inyong napagbigyan itong ating mga kababayang jeepney driver at operator na sana ay magkaisa lahat ng mga Pilipino. Ay shout out dyan sa ating barangay captain Oliver Jaranilla at dyan kay Marites Cadiao dyan sa Occidental Mindoro, sa Sablayan Occidental Mindoro, at sa ating mayor Bongbong Marquez at sa ating vice mayor Edwin Minto. Sana'y makapaglingkod kayo sa ating mga tunay na mga kababayang Pilipino na bukal sa inyong puso at isipan. Ay shout out dyan kay Attorney Marlon Tirado at kay Caroline Tirado na isa nating kamag-anak na mga attorney. Mabuhay kayo at sana'y makapaglingkod kayo sa ating mga kababayan. Ayan po ano, ating mga kababayan, no, na hinatid natin. Oh. Saan ba? Dito? Okay, dito na. Ay, yung mga asawa nyo, yan guys. Na talagang, ay, eh. Ay, maraming maraming salamat ha. Okay, ma okay, maraming maraming salamat din. Eh, maraming maraming salamat din po, ano. Yan po, no, na naisakay natin sa mall ng Ayala, no, na hindi sila makasakay sa bayan ng Pilipino. Nahirapan sila sumakay dahil sila ay magkakamag-anak. Ay, thank you, thank you rin, thank you mga idol. Ingat kayo. Na, okay, salamat din po na sila ay nahirapan sumakay, ano. At sila ay patungo ng Marikina at sasakay pa papuntang Sumulong. So hindi ko na sila pinababa. Sila ay hinatid ko na dahil sila ay marami, no, kasama ang kanilang mga anak. At ito pala ang kanilang mga asawa-asawa na naghihintay dito na talagang isang uh, magandang pangyayari na nakatulong tayo sa ating kapwa na hindi natin inaasahan. Dahil guys ay umuulan na hindi sila makasakay sa Ayala Mall dahil sila ay marami at patungo sila ng Sumulong. Kaya isinakay ko sila pa Marikina at diniretso ko na dito. Sana inyong nagustuhan at kung inyong naibigan, sana po ay pakishare at pakisubscribe si Don Michael sa lahat ng Pilipino makapanood na tayo ay nakagawa ng isang mabuti na hindi natin inaasahan sa isang pamilya. Mabuhay po kayo! Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po muli si Don Michael ang magsasabi, hindi ako magsasawang gumawa ng maraming mabuti hanggang sa huli na aking hininga at magbabalik na po si Don Michael sa ating libre sakay araw ng Lunes. Bukas po yan. Abangan po ninyo. Mabuhay at ingat po ang lahat ng mga Pilipino.